Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maunawain na ugali, na hindi basta makukuha sa usapang suhulan ng pera. At kung may usapan na kakaiba pagtungkol sa trabaho, ay lalayo na lang at gagawa ng sarili para makatapos ng maayos at mahaba ang pasensya sa dapat na gagawin sa tahanan, pero may natatagong katapangan na ugali na madisiplina, may kaluwagan sa paglalabas ng pera para sa pamilya, matapat sa ginagawa para laging may good energy ng pag-angat ng pagkita ng pera, malambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Aries, mga numero sa loto number ten, number twenty-three, number six, number twenty-nine, number eleven at number fourteen. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina ang ugali. At hindi nagpapautang kagad ng pera at walang pagpapataan sa dapat na trabaho, at hindi makukuha sa suhulan ng pera. Mas gusto ang kumita ng pinaghirapan kaysa mga biglaang pera, malambing sa pagmamahalan at wala sa isipan ang magselos sa pagmamahalan, may tiwala sa minamahal, at laging may plano na aayusin bago gagawa ng isang bagay na trabaho, may katapangan lang ang ugali na magagawang ilabas pag kailangan dahil matahimik na araw ang gusto, Taurus. Mga numero sa loto number twenty-five, number nineteen, number thirty-seven, number twenty-four, number forty-eight at number thirty. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maingat sa trabaho. At may ugaling mapagmasid muna bago magsasalita o ikikilos, at laging gamit ang katalinuhan sa mga dapat na gagawin sa trabaho, para walang maging suliranin sa mga gagawin, at sa pera ay masinop, hindi magagawang magpautang kagad, may katapangan magsalita basta alam ay nasa tamang katwiran, sa tahanan ay masigla makakausap ng pamilya para laging may aura ng swerte sa pamamahay, wala sa isipan ang pagseselos kagad, may tiwala sa pagmamahalan. Gemini, mga numero sa loto number ten, number twenty-two, number eleven, number twenty-nine, number forty at number fifteen.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may masinop na ugali at may ugali pa ring matapang na hindi basta susuko kung nasa tamang katwiran, may isang salita pag nasabi sa pamilya ay gagawin para mapanatiling masaya ang pamamahay. Ayaw ng mga usapang mahaba, mas gusto ang rektahan na usapan ng matapos kagad. May kadaliang magseselos ngayong araw, kung iiral ang pagseselos ay ayaw ng iskandalo, matahimik, may kaluwagan sa paglalabas ng pera para sa pamilya. Cancer. Mga numero sa loto number six, number twenty-five, number twenty-one, number eighteen, number forty at number twenty-seven. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, maingat sa pagsasalita, hindi masyadong gumagawa kagad ng salita, mapagmasid muna bago kikilos o gagawa ng opinyon para walang makakaaway na tao. Sa trabaho ay may maunawain na ugali at ganoon din sa pamilya ng laging may matahimik na araw. Ayaw ng mga usapang chismis pag nasa trabaho. Leo, mga numero sa loto number fourteen, number thirty, number fifteen, number forty-two, number two at number four. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may matalinong kaisipan na mahaba ang pasensya para ang gagawin ay maging maayos. May mata na laging nanunuri sa mga kausap at gagawin para ang mga plano sa pamumuhay ay mapanatiling maayos. Masinop sa pera para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, at sa tahanan ay masayang mga usapan ang gusto ng laging nagkakasundo ang pamilya, at nakakaipon ng good energy ng swerte, malambing sa pagmamahalan. Virgo. Mga numero sa loto number thirty-three, number twenty-nine, number thirty-one, number ten, number twenty-seven at number eleven. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, madisiplina pag may sinabi ay gagawin kung nasa trabaho para ang respeto sa kanya ay hindi mawawala, at sa tahanan ay laging masinop sa mga dapat na magawa, at laging uunahin na makaipon ng pera para sa buhay pamilya na mapasaya, at laging naninugurado sa mga ginagawa para walang mapasok na suliranin. Matahimik na araw ang gusto kaya mas gugustuhin na magtrabaho na mag-isa, malambing sa pagmamahalan. Libra. Mga numero sa loto number fourteen, number ten, number six, number twenty-seven, number forty-three at number nine.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa gawain ay masipag. Ayaw lang pinapangunahan sa dapat na magagawa para walang maging pag-aaway, may maiksing pasensya sa mga tao na may kaplastikan iiwasan na kagad, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain ng pamilya ng merong laging maayos na kalusugan, may kaluwagan magpalabas ng pera para sa pamilya, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, Scorpio, mga numero sa loto number nineteen, number ten, number twenty-four, number thirty-seven, number forty-two at number thirty-one. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, kung
Gagawa ng trabaho ay may gagawa muna ng plano para may maayos na magawa, at makaiwas sa pagkakamali sa mga gagawin, at hindi papapasok sa mga alanganin na gawain dahil ayaw ng problema na pwedeng maalis sa trabaho. Wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, masipag at may ugaling mapanuri bago kikilos at magsasalita. Maingat sa pera, hindi magpapautang ng pera dahil para sa pamilya ang perang kinikita, pahinga ng katawan at isipan ang nanaisin sa gabi, Sagittarius.
Mga numero sa loto number twenty-five, number one, number twenty-three, number seventeen, number twenty-six at number thirty. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, laging masigla sa mga ginagawa para ang mga gagawin ay mapaunlad sa pamumuhay, maaruga sa pamilya para maibigay ang mga kagustuhan sa tahanan, at kung may sinabi na pangako sa pamilya ay pilit na gagawin, laging handa para sa pagtulong sa mga kapatid at pag-aaruga sa magulang, sa pera ay ayaw ng usapan na may pag-utangan, malambing sa pagmamahalan, Capricorn. Mga numero sa loto number sixteen, number twenty-nine, number forty-five, number eight, number thirty-one at number twenty. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matapat sa trabaho at hindi gagawa ng usapang suhulan ng pera, at ang ugaling matahimik ay may natatagong katapangan, ayaw ng usapang mahaba, laging inuuna na mabigyan ng kasiyahan ang buhay pamilya, at masinop sa dapat na magawa para hindi makaranas ng pagkakamali. Sa trabaho ay inuuna ang dapat na magawa kaysa makipagkwentuhan. Kung kikita ng ibang pera ang gusto ay maayos, walang kalokohan, malambing sa pagmamahalan. Aquarius. Mga numero sa loto number eighteen, number twenty-seven, number nine, number forty, number thirty-three at number eleven. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, masipag at may matalas na pakiramdam at kung magsasalita ay gagawin, lalo na sa tahanan para sa ikakaganda ng buhay. Kung may gagawin na trabaho ay masikap at hindi gagawa ng pagpapataan sa dapat na magawa, at hindi nagsasalita ng pabigla-bigla para laging nasa maayos ang usapan. Wala sa isip ang pagseselos ngayong araw, may tiwala sa pagmamahalan. Pisces. Mga numero sa loto number seventeen, number twenty-nine, number eleven, number three, number thirty-four at number twenty.